Isang kulay. Isa, dalawa, tatlo.
Ako si Mercado. Isa, dalawa, tatlo. Isang biktima ng digmaan. Isa, dalawa, tatlo. Biktima ng magkahalong galit at pagtitimpi. At sa sandosenang batuta na, huma, na humataw sa aking likod. Isa, dalawa, tatlo. Ay nagmarka ng kahayupan at di pantay na daigdig ng tao. Isa, dalawa, tatlo. Totoo. Isa, dalawa, tatlo. May mahirap. Isa, dalawa, tatlo.
Ako si Lucia. Isa, dalawa, tatlo. Biktima ng prostitusyon. Isa, dalawa, tatlo. Biktima ng magkahalong kahirapan at kababuyan na sa loob ng di mabilang ng gumahasa sa akin ay nagdulot ng pagkaparalisa sa aking katauhan. Walang itinira. Isa, dalawa, tatlo. Totoo. Isa, dalawa, tatlo. May biktima. Isa, dalawa, tatlo.
Ako si Mercedes. Isa, dalawa, tatlo. Biktima ng pag-ibig. Isa, dalawa, tatlo. Biktima ng magkahalong pagtitiis at pagkaalipin na sa loob ng maraming taong nagmamahal. Isa, dalawa, tatlo. Ay nagbunga ng pagkasira ng aking kalooban. Isa, dalawa, tatlo. Totoo. Isa, dalawa, tatlo. May sawi. Isa, dalawa, tatlo.
Ako si Dante. Isa, dalawa, tatlo. Biktima ng isang tiwaling pamamalakad. Isa, dalawa, tatlo. Biktima ng kagahamanan sa salapi at ganit. Ang tatlong taong pagsisilbi sa palay at alabok. Isa, dalawa, tatlo. Ay nagbunga ng engkwentro sa pagitan ng gobyerno. Totoo. Isa, dalawa, tatlo. Ay talo. Isa, dalawa, tatlo.
Lahat sila ay mukha ng kahirapan. Isa, dalawa, tatlo. Lahat sila ay imahe ng di maampat na diskriminasyon. Isa, dalawa, tatlo.
Lahat sila ay nakipaglaban sa kalayaan. Isa, dalawa, tatlo. Lahat sila ay tagapagtaguyod ng pangtaong kapakanan. Isa, dalawa, tatlo.
Lahat sila ay isinilang sa panahong ang bansa ay naghahanap ng itutusto sa kahirapan. Isa, dalawa, tatlo. Totoo. Isa, dalawa, tatlo. May mahirap. Isa, dalawa, tatlo. May biktima. Isa, dalawa, tatlo. May sawi. Isa, dalawa, tatlo. May talo. Isa, dalawa, tatlo.
Totoo. Isa, dalawa, tatlo. May namamatay. Isa, dalawa, tatlo.